Napansin mo na ba na ang ilang mga tao ay umunlad sa maliit na pera habang ang iba ay nahihirapan kahit na marami nito? Si Solomon, ang pinakamatalinong tao na nabuhay kailanman, ay nagpahayag ng isang lihim na hindi pinapansin ng karamihan. Ang tunay na tagumpay sa negosyo ay hindi nakasalalay sa kung gaano karami ang mayroon ka, ngunit sa kung paano mo ginagamit ang inilagay ng Diyos sa iyong mga kamay. Bagamat tinuturuan tayo ng mundo na humanap ng kapital, koneksyon at pautang, itinuturo ng Biblia ang mga lumang simulain na nagtatayo ng tahimik na kayamanan, uunlad na mga negosyong pinapanatili ng pananampalataya, karunungan at layunin. Paano kung sabihin ko sa iyo na si Solomon ay nag-iwan ng isang espiritual na mapa para sa pag-unlad sa maliit na pera, at ang mapa na ito ay gumagana pa rin hanggang ngayon? Sa pagtatapos ng video na ito, mauunawaan mo ang lihim ng Biblia na maaaring magbago ng iyong diskarte sa pagnenegosyo at marahil ang takbo ng iyong buhay pinansyal. Maraming nangangarap na magsimula ng negosyo, ngunit maghintay para sa tamang sandali, ang perpektong kapital o ang perpektong mamumuhunan. Habang naghihintay sila, lumipas ang mga taon at nawawala ang mga pagkakataon. Ang talinghaga ng mga talento ay nagpapakita na ang problema ay hindi kailanman nagkakaroon ng kaunti, ngunit hindi ginagamit ang kaunting mayroon ng may pananampalataya. Ang alipin na walang ginawa ay hinatulan hindi dahil sa kakapusan, kundi dahil sa kawalan ng pagkilos. Sinabi ni Solomon na ang taong tamad ay naghahangad at walang nakukuha, ngunit ang masipag ay uunlad. Paano kung ang tinatawag mong maliit ay, sa katunayan, ang banal na pagsubok upang ipakita ang iyong katapatan? Noong sinaunang panahon, hinarap ni David ang mga higante sa kung ano ang mayroon siya, isang lambanog at limang bato. Hindi siya humiram ng tabak, ni naghintay ng mga mapagkukunan mula sa hari. Ginamit niya ang inilagay na ng Diyos sa kanyang mga kamay at sapat na iyon. Ngayon, ang parehong prinsipyo ay nalalapat sa sino mang gustong magsimula ng negosyo, marahil wala kang puhunan, ngunit mayroon kang talento, ideya, kasanayan, kontak. Ang lihim ng Biblia ay hindi sa paghahanap ng higit pa, ngunit sa pamamahala ng mas mahusay na kung ano ang mayroon ka na.
Ilang beses mo nang minamaliit ang isang maliit na bagay dahil hindi mo nakita kung ano ang maaaring paramihin ng Diyos. Ang tunay na Kristiyanong entrepreneurship ay nagsisimula kapag ang pananampalataya ay naging aksyon. Kapag ginalaw mo kung ano ang mayroon ka, ginagalaw ng Diyos kung ano ang kulang sa iyo. Hindi kailangan ni Moises ng mga hukbo, tanging ang tungkod na dala na niya. Hindi kailangan ng balo ang ginto, ang langis lamang na natitira sa kanyang bahay. Ang parehong ay totoo para sa iyo. Kung ano ang tila limitado ay maaaring maging simula ng isang bagay na mahusay kung ginamit ng may layunin at pananampalataya. At kung pinagmamasdan ni Solomon ang iyong buhay ngayon, ano ang masasabi niya tungkol sa kung ano ang iyong iniwan na nakatayo pa rin? Itinuturo ng biblikal na karunungan para sa pagnenegosyo na ang Diyos ay hindi nagpaparami ng mga intensyon, kundi mga aksyon. Ang kaunti sa kanang kamay ay nagiging marami kapag sinamahan ng pagsunod. Ang bawat hindi nagamit na talento ay isang buto na hindi sumibol. Marahil ang kulang sa iyo ay hindi pera, ngunit pangitain. Ang pagkakita ng halaga kung saan nakikita ng iba ang kakapusan, ang siyang naghihiwalay sa mga ordinaryong tagapaglingkod sa mga tagapagtayo ng kaharian. Kung ano ang mayroon ka ngayon, panahon, kaalaman o simpleng pagpayag ay maaaring maging simula mo. At tiyak na kapag ginamit natin ang mayroon tayo ng may pananampalataya, matutuklasan natin ang susunod na lihim na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nakasalalay sa pera, kundi sa karunungan. Sapagkat ang karunungan, hindi katulad ng kapital, ay hindi nawawala. Pinapararami nito ang lahat ng mahawakan nito. Si Solomon ay hindi kailanman humingi sa Diyos ng kayamanan, humingi siya ng karunungan. At iyon mismo ang dahilan kung bakit siya ang pinakamayaman at pinakamaimpluwensyang tao sa kanyang panahon. Ang pera ay bunga, ngunit ang karunungan ang ugat. Marami ang nagsisikap na bumili ng mga resulta na makakamit lamang sa pamamagitan ng espiritual na pag-unawa. Isinisiwalat ng Kawikaan twenty-four, versikulo three, ang nakatagong simulain. Sa pamamagitan ng karunungan ay itinatayo ang isang bahay at sa pamamagitan ng unawa, ito ay naitatatag. Kaya nga hindi pinagpapala ng Diyos ang laki ng puhunan, kundi ang kalidad ng pagsunod. Isipin ito, gaano karaming mga tao ang nakakaalam ng mga diskarte sa marketing at mga diskarte sa pagbebenta, ngunit hindi pa rin umuunlad. Iyon ay dahil ang kulang ay hindi teknikal na kaalaman, ngunit banal na patnubay.
Tinawag ni Solomon ang karunungan na ito mula sa itaas, ang uri na nakakakita sa di nakikita at umaasa sa hinaharap. Ito ang nagpapabago sa maliliit na bagay sa kasaganaan at pagsisikap sa ani. Ang pera ay maaaring magbukas ng mga pintuan, ngunit ang karunungan lamang ang nagtuturo sa iyo kung alin ang dapat buksan. Sa modernong panahon, marami ang nabubuhay na nakulong sa ikot ng walang humpay na paghahangad ng kapital. Nagtatrabaho sila ng walang layunin, nag-iipon ng walang direksyon, at naliligaw sa pagmamadali. Ngunit si Solomon sa Ecclesiastes ay nagbabala, ang sinumang umiibig sa pera ay hinding-hindi sasapat dito. Ang kayamanan na walang karunungan ay isang napakalalim na hukay. Kailangang maunawaan ng Kristiyanong negosyante na ang tunay na tagumpay ay hindi nakasalalay sa kung gaano kalaki ang kinikita ng isang tao, ngunit sa kung paano siya namamahala, nagpasya at naglilingkod. At kung naghanap ka ng karunungan na may parehong intensity na naghahanap ka ng tubo, ano ang magbabago sa iyong buhay? Biblical na karunungan para sa entrepreneurship ay kung ano ang transforms kaguluhan sa order. Ipinapakita nito kung kailan aasenso at kailan maghihintay, kung kailan mamumuhunan at kung kailan aatras. Kung paanong muling itinayo ni Nehemias ang mga pader ng Jerusalem na may diskarte at panalangin, maaari mo ring muling itayo ang iyong buhay pinansyal na may pangunawa at layunin. Ang pera ay kasangkapan lamang. Ang karunungan ay ang mapa na gumagabay sa iyo sa kayamanan. At dito marami ang natitisod, naniniwala sila na kailangan nila ng mas maraming mapagkukunan kung saan ang totoo ay nangangailangan sila ng higit pang panloob na liwanag. Dahil ang mga lumalakad sa karunungan ay nakakakita ng mga pagkakataon kung saan nakikita ng iba ang mga imposible. At tiyak na ang liwanag na ito ang naghahayag ng susunod na prinsipyo, na ang kahusayan ay hindi isang luho, ito ay pagsamba. Naunawaan ni Solomon na ang tunay na kasaganaan ay hindi nagsisimula sa bulsa kundi sa puso. Nang isulat niya sa Ecclesiastes na anuman ang masumpungang gawin ng iyong kamay, gawin mo ng buong lakas, ipinakikita niya na ang kahusayan ay ang pinakadakilang anyo ng praktikal na pagsamba. Ang Kolosas Kabanata tatlo, bersikulo dalawampu't tatlo ay nagpapatunay nito. Anuman ang inyong gawin, gawin ninyo ng buong puso na parang gumagawa para sa Panginoon. Ang kahusayan ay hindi nakasalalay sa mga mapagkukunan, ngunit sa karakter.
Ang pagiging mahusay sa maliliit na bagay ay naghahanda ng daan para sa marami. Sa panahon ngayon, marami ang nagbibigay katwiran sa pagiging karaniwan sa pagsasabing kulang sila sa pera. Kapag marami na ako, gagawa ako ng mas mahusay. Ngunit ang kaharian ay hindi gumagana sa ganoong paraan. Ang mabuting babae sa Kawikaan thirty-one ay hindi nagsimula sa isang pabrika, nagsimula siyang maghabi gamit ang sarili niyang mga kamay. Hindi nagsimula si Joseph sa pamamahala sa Egypt, nagsimula siya sa pamamahala ng isang bilangguan. Ang kahusayan ay hindi isang resulta, ito ay isang espiritual na desisyon. At kung ituturing mo ang iyong maliit na negosyo bilang isang banal na misyon, ano ang magbabago sa iyong mga resulta? Ang karunungan ni Solomon sa negosyo ay nagtuturo na ang Diyos ay nagmamasid sa sigasig sa mga detalye. Ang paraan ng iyong paglilingkod sa isang kliyente, paghahatid ng produkto, o pag-aayos ng iyong gawain ay nagpapakita kung nagtatrabaho ka para sa kaligtasan o para sa layunin. Si Daniel, kahit sa pagkatapon, ay namumukod tangi sa mga prinsipe dahil hindi siya masisi sa kanyang ginawa. Ang kahusayan ay umaakit ng pabor dahil ito ay isang binhi na laging nagbubunga sa paningin ng Diyos. Ang kahusayan ay isa ring pinakadakilang tahimik na patotoo ng isang Kristiyanong negosyante. Kapag naghatid ka ng isang bagay na walang kamali-mali, ang iyong trabaho ay nagsasalita bago ang iyong mga salita. Itinayo ni Solomon ang templo gamit ang marangal na materyales, tumpak na sukat, at kakaibang kagandahan, hindi para sa pagpapakitang gilas, ngunit dahil alam niya na ang paglilingkod sa Diyos ay nangangailangan ng pinakamahusay. Ang kalidad nito ay nagiging pagsamba kapag ito ay ginawa ng may pagpipitagan. Ngunit may isang bagay na hindi pa rin naiintindihan ng marami. Ang kahusayan na walang direksyon ay nagiging nasayang na pagsisikap. Sa makatuwid, ang susunod na prinsipyo ay nagpapakita na ang karunungan ay dapat sumama sa diskarte. At doon nagsisimula ang matalinong pananampalataya. Sumulat si Solomon sa Kawikaan, Kabanata dalawampu't isa, talata limang. Ang mga plano ng masipag ay humahantong sa kasaganaan, ngunit ang pagmamadali ay humahantong sa karalitaan. Ito ay isa sa mga pinakadakilang susi sa biblikal na karunungan para sa pagsasagawa ng mga bagong pakikipagsapalaran. Ang pananampalataya ay hindi ang kawalan ng pagpaplano. Ito ay pagpaplano ng may pagtitiwala sa Diyos. Nalilito ng marami ang pananampalataya at simbuyo ng damdamin Paggawa ng mga desisyon na udyok ng damdamin na naniniwalang magbibigay ang Diyos kapag ang Diyos mismo ay umaasa na gagamitin natin ang katalinuhan na ibinigay niya sa atin. Ang pananampalataya na walang diskarte ay pagpapalagay, hindi pagsunod. Si Nehemias ang pinakadakilang halimbawa ng prinsipyong ito. Bago muling itayo ang mga pader ng Jerusalem, nanalangin siya, nag-obserba, nagplano, at pagkatapos ay kumilos. Ang kombinasyong ito ng diskarte at pananampalataya ang pinagkaiba ng mga nangangarap sa mga tagabuo. Kailangang maunawaan ng Kristiyanong negosyante na ang pagpaplano ay hindi pagdududa sa Diyos, ito ay pakikipagtulungan sa Kanya. Tulad ng isang general na gumuhit ng isang mapa bago ang labanan, kailangan mong gumuhit ng isang mapa ng iyong layunin bago kumilos. At kung si Solomon ang nasa tabi mo ngayon, tatanungin ka niya, may plano ka ba o isang hiling lang? Ang madiskarteng pagpaplano sa Diyos ay tulad ng pagtatanim ng matalino. Sinusuri mo ang lupain, nauunawaan ang oras ng binhi, at nagtitiwala na darating ang pag-aani. Maraming negosyo ang nabigo hindi dahil sa kawalan ng pananampalataya, kundi dahil sa kawalan ng pananaw. Nakita ni Jose sa Ehipto ang taggutom at iniligtas ang isang buong bansa sa kanyang pitong taong plano. Hindi niya hinintay ang himala. Naging bahagi siya nito. Kapag pinagsama mo ang banal na karunungan at praktikal na kasipagan, ang iyong pananampalataya ay nagiging matalino. Ang pagpaplano ay isa ring gawa ng espiritual na pagpapakumbaba. Ito ay pagkilala na ng walang direksyon kahit na ang lakas ay nawawala. Inihambing ni Solomon ang isang buhay na walang layunin sa isang bangkang walang timon. Ito ay gumagalaw, ngunit wala itong mararating. Hindi gusto ng Diyos na gumalaw ka lang. Gusto niya na sumulong ka ng may layunin. Sa makatuwid, ang bawat hakbang ay kailangang iayon sa tadhanang idinisenyo niya para sa iyo. Ngunit may mas malalim pa. Ang pagpaplano ay paghahanda ng lupa para sa serbisyo. Dahil ang anumang plano na hindi pinapansin, ang iba ay baog sa harap ng Diyos. Ang susunod na prinsipyo ay tiyak na naghahayag nito na ang paglilingkod ay hindi isang opsyon sa kaharian, ito ang tunay na layunin ng pagsasagawa ng anuman. Itinuturo ng mundo na ang entrepreneurship ay tungkol sa pagbebenta, paglaki at pagkakakitaan. Ngunit itinuturo ng kaharian na ang entrepreneurship ay tungkol sa paglilingkod, pagbabago at pagpapala. Ang Marcos Kabanata sampu, Bersikulo apatnapu't lima ay nagsisiwalat, ang anak ng tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod. Ito ang esensya ng Kristiyanong pagnenegosyo, paglilingkod ng may tunay na interes, paglalagay sa iba sa sentro ng layunin. Alam ito ni Solomon nang sabihin niya na sino mang nagpapala ay pagpapalain din. Ang tunay na tagumpay ay dumarating kapag ang tubo ay hindi na ang layunin at nagiging natural na resulta lamang ng paglilingkod. Isipin si Jesus. Pinarami niya ang mga tinapay hindi para patunayan ang kanyang kapangyarihan, kundi para matugunan ang isang pangangailangan. Ang parehong prinsipyo ay naaangkop sa modernong negosyante. Mas maraming tao ang iyong tinutulungan, mas pinalalawak ng Diyos ang iyong impluwensya. Ang paglilingkod ay ang hindi nakikitang binhi na namumulaklak sa nakikitang kasaganaan. Ang customer na taos puso mong tinutulungan ay maaaring maging channel para sa iyong ani. At kung sinimulan mong makita ang bawat pagbebenta bilang isang gawa ng pagmamahal at hindi lamang isang transaksyon, ano ang magbabago sa iyong negosyo? Ang paglilingkod ay isa ring anyo ng biblikal na karunungan sa pananalapi. Napansin ni Solomon na ang bukas palad ay umuunlad at yaong mga nagtitipid ng higit kaysa sa kanila ay magwawakas. Kapag naglingkod ka ng may kahusayan at bukas palad, isinaaktibo mo ang mga espiritual na batas na pabor sa iyo. Ito ang alituntunin ng Lucas Kabanata anim, talatang tatlumpu't walo. Magbigay kayo at kayo'y bibigyan. Isang takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw. Ang paglilingkod ay nagbibigay ng puwang para sa pag-uumapaw ng Diyos. Ang tunay na serbisyo ay bumubuo ng reputasyon, katapatan at layunin. Si Daniel ay naglingkod kahit sa paganong mga hari ng may integridad at ito ay nagtaas sa kanya sa harap ng Diyos at ng mga tao. Tinawag ito ni Solomon na pabor sa paningin ng mga hari. Gang entrepreneur na naglilingkod ng buong puso ay lumilikha ng isang bagay na hindi mabibili ng pera, magtiwala. At ang pagtitiwala ay ang lupa kung saan umuunlad ang kaharian. Ang bawat gawain ng paglilingkod ay isang binhing itinanim sa kawalang hanggan. Ngunit mayroong isang bagay na higit na nagpapahusay sa prinsipyong ito. Ang paglilingkod ng may karunungan ay mabuti, ngunit ang paglilingkod ng may pagkamalikhain ay banal.
Ang susunod na sikreto ay nagpapakita kung paano binabago ng Diyos ang mga limitasyon sa mga pagkakataon at kung paano ang madiskarteng pagkamalikhain ay maaaring maging iyong pinakamahusay na tool para sa pagpaparami. Isinisiwalat ng Exodo Kabanata tatlumpu't isa, talatang tatlo, na pinuspos ng Diyos si Bezalel ng Espiritu ng Diyos, ng karunungan, ng pangunawa, ng kaalaman, at ng lahat ng kasanayan. Ipinapakita nito na ang pagkamalikhain ay hindi regalo ng tao. Ito ay banal na inspirasyon. Kapag kulang ang mga mapagkukunan, ginigising ng Diyos ang katalinuhan. Kaya nga ang kakapusan ay hindi kailanman sumpa. Ito ay isang paanyaya sa paghahayag. Nauunawaan ng mga may karunungan sa Biblia na magsagawa ng mga bagong pakikipagsapalaran, na ang kakapusan ay ang lugar kung saan ipinakikita ng langit ang mga ideya nito. Kapag nakikita ng mundo ang mga limitasyon, nakikita ng matalino ang mga posibilidad. Alam ni Solomon kung paano baguhin ang karaniwan tungo sa hindi pangkaraniwan. Nang itayo niya ang templo, gumamit siya ng mga simpleng materyales na may kahusayan at tumpak na sukat na maging ang mga dayuhang hari ay namangha sa kanila. Ang Kristiyanong negosyante ay pareho. Ginagamit niya ang maliit na mayroon siya sa estratehikong paraan at ang ordinaryong may inspirasyon. Ang mga limitasyon sa pananalapi ay nagiging gasolina para sa pagbabago. At paano kung huminto ka sa pagrereklamo tungkol sa kung ano ang kulang sa iyo at nagsimula kang magtanong, Panginoon, paano ko magagamit kung ano ang mayroon ako sa malikhaing paraan? Ang madiskarteng pagkamalikhain ay ang link sa pagitan ng pananampalataya at pagkilos. Ginagawa nitong makita ang halaga kung saan nakikita ng iba ang basura. Binago ni David ang limang bato sa tagumpay. Binago ni Joseph ang pitong taon ng kasaganaan sa pambansang seguridad. Ang biyuda ay nagpalit ng kaunting mantika bilang kabuhayan. Ginamit ng bawat isa kung ano ang mayroon sila. Ngunit sa iba, malikhain at madiskarteng paraan. Hindi kailangang bigyan ka ng Diyos ng higit pa, kailangan lang niyang bigyan ng inspirasyon na gawin ang mga bagay sa ibang paraan. Ang karunungan na ito ni Solomon para sa negosyo ay ang pundasyon ng tahimik na kasaganaan, ang uri na lumalago ng lihim, pinapanatili ng banal na mga ideya at masigasig na pagpapatupad. Ang mga negosyante ng kaharian ay hindi nakikipagkumpetensya sa presyo, namumukod tangi sila sa halaga. Hindi sila sumusunod sa karamihan, gumagawa sila ng sariling landas. Dahil ang banal na pagkamalikhain ay ang tanda ng mga may pakikipag-isa sa Diyos. Ang banal na Espiritu ay ang pinakadakilang tagapagturo ng pagbabago na umiiral. At dito nag-uugnay ang lahat dahil kapag ang pananampalataya ay nakakatugon sa karunungan, ang kahusayan ay nagiging pagsamba, ang paglilingkod ay nagiging layunin, at ang pagkamalikhain ay nagpaparami ng mga resulta. At mula sa pagsasamang ito isinilang ang tunay na tagumpay, hindi ang panandaliang tagumpay ng mundo, kundi ang walang hanggang tagumpay na binuo sa mga banal na prinsipyo. Ang tunay na tagumpay ay hindi swerte, ito ay simetriya. Ito ay isinilang kapag ang limang espiritual na puwersa ay nagkakaisa: karunungan sa pagkilala, pagsunod sa pagkilos, kahusayan sa paglilingkod, paglilingkod sa pagpapala, at pagkamalikhain upang dumami. Nabuhay si Solomon sa kombinasyong ito. Humingi siya ng karunungan, sinunod ang tinig ng Diyos, binuo ng may kahusayan, naglingkod sa kanyang mga tao at namamahala ng may pagkamalikhain. Ang resulta ay napakatibay na kasaganaan na walang krisis ang makakayanan nito. Kapag ang mga alituntuning ito ay lumalakad ng magkasama, ang kayamanan ay nagiging bunga, hindi isang layunin. Naunawaan ito ni Andres Morales, ang lalaking taga-Medellin. Nang ang lahat ng mayroon siya ay limampung dolyar, pinili niyang gamitin ang kanyang tinataglay ng may pananampalataya. Nagtrabaho siya ng may kahusayan, matalinong nagplano, naglingkod ng may pagmamahal, at malikhaing gumawa ng pagbabago. Sa loob ng dalawang taon, nang walang mga pautang o mga kasosyo, siya ay umunlad ng higit pa kaysa sa kanyang buong nakaraang buhay. Natuklasan niya na ang tagumpay ay hindi nagmumula sa pagkakaroon ng marami, ngunit sa paggamit ng maliit na mayroon ka ng tapat. At kung pinarami ng Diyos ang langis ng balo at ang talento ng mga tapat na tagapaglingkod, bakit hindi niya paramihin ang nasa iyong mga kamay ngayon? Ipinakikita ng karunungan sa pananalapi ng Biblia na ang bawat desisyon ay isang espiritual na binhi. Kapag sumunod ka, nagbibigay ang Diyos ng direksyon. Kapag naglilingkod ka, nagbubukas siya ng mga pinto. Kapag gumagawa ka ng may kahusayan, dinadakila ka niya. At kapag lumikha ka ng may layunin, ibinubukod ka niya. Sinabi ni Solomon na ang regalo ng isang tao ay nagbubukas ng mga pinto at naghahatid sa kanya sa presensya ng mga hari. Ang bawat tapat na kilos, kahit na isang hindi nakikita, ay naghahanda sa iyo para sa isang mas mataas na hakbang. Ang Kristiyanong entrepreneurship ay hindi lamang naghahanap ng tubo.
Ito ay naghahanap ng pamana. Ang pamana ay ang buhay na patotoo na ginamit mo ang ibinigay sa iyo ng Diyos ng may layunin. Ang mga negosyo ayon sa Biblia ay hindi itinayo sa walang kabuluhan, ngunit sa pananampalataya at integridad. Sa makatuwid, ang tagumpay ay salamin ng isang buhay na nakahanay sa walang hanggang mga prinsipyo. Ito ay banal na pagpaparami na nangyayari sa harap ng mga mata ng tao at sa huli, babalik ang lahat sa iisang punto, karunungan, dahil ito ay karunungan na nag-uugnay sa pagsunod, nagbibigay inspirasyon sa kahusayan, namamahala sa paglilingkod at gumising sa pagkamalikhain. Kung walang karunungan, ang tagumpay ay mawawala. Ngunit sa karunungan, ang lahat ay napapanatili. At kung pinagmamasdan ka ngayon ni Solomon, sasabihin niya sa iyo, hindi mo kailangan ng mas maraming pera, kailangan mo ng higit na liwanag. Ngayong natutunan mo na ang mga lihim ng Biblia sa pagbuo ng mga matagumpay na negosyo, isang tanong ang umaalingawngaw. Ano ang gagawin mo sa iyong natutunan? Magpapatuloy ka ba sa paghihintay para sa perpektong sandali? O gagamitin mo ba ang inilagay na ng Diyos sa iyong mga kamay? Ilang beses ka nang humingi ng kasaganaan, ngunit binaliwala ang payo na inulit ni Solomon sa bawat henerasyon na ang karunungan ay higit na mahalaga kaysa ginto at ang pag-unawa ay higit kaysa pilak? Ang tunay na kaunlaran ay hindi nasusukat sa bilang, ngunit sa layunin. Ito ay kapag ang tubo ay nagsisilbi sa buhay at hindi ang kabaligtaran. Maaari kang magsimula sa maliit, ngunit kung tapat ka sa maliit, ipagkakatiwala sa iyo ng Diyos ang marami. Pag-isipan ito, gaano karaming mga pagpipilian sa pananalapi ang ginagawa mo araw-araw ng walang karunungan? Ilang desisyon ang ginagawa mo na ginagabayan ng pagmamadali at hindi ng banal na patnubay? Si Solomon ay hindi yumaman dahil naghahanap siya ng pera. Siya ay yumaman dahil naghahanap siya ng pang-unawa. Alam niya na ang ginto ay hindi matatag, ngunit ang karunungan ay walang hanggan, at marahil iyon ang nawawalang pagbabago sa iyong paglalakbay. Huminto sa paghahanap ng mabilisang pag-aayos at magsimulang maghanap ng mga hindi nababagong prinsipyo, sapagkat ang sinumang iniayon ang kanyang isip sa mga salawikain at ang kanyang puso sa Diyos ay nagtatayo ng mga kayamanan na hindi maaaring nakawin ng panahon. Kung pagmamasdan ni Solomon ang iyong buhay ngayon, ano ang sasabihin niya tungkol sa iyong mga pagpili? Sasabihin ba niya na nabubuhay ka para makaipon o para magkaroon ng epekto?
na naghahanap ka ng kaginhawaan o isang pamana? Nasa iyo ang desisyon at magsisimula na ito ngayon. Ang mundo ay nangangailangan ng mga taong umunlad ng may layunin at ito ang iyong pagkakataon na maging isa sa kanila. Kung naniniwala ka na ang karunungan sa Biblia ang tunay na landas tungo sa kaunlaran, mag-subscribe sa channel na ito, i-activate ang bell at ipagpatuloy ang paglalakbay na ito kasama ko. Huwag palampasin ang susunod na video. Doon, ibubunyag namin ang isa pang sinaunang lihim ni Haring Solomon kung paano gagawing praktikal na mga resulta ang pananampalataya. Dahil ang matalino ay hindi lamang natututo, sila ay nag-a-apply. Kung ang mensaheng ito ay sumasalamin sa iyo, sumulat sa mga komento ngayon, nagsimula na ang oras ko para magparami. Ipahayag ito ng may pananampalataya dahil ang bawat salitang binibigkas na naaayon sa banal na karunungan ay isang binhing itinanim sa iyong hinaharap. Yung mga nagsusulat, nagiging active. Ang mga nagsasalita, umunlad.